Labi 200 na pamilya hali sa Barangay Tandarora asin Maninila an pig-ebakwar na kan lokal na gobyerno kan Guinobatan, Albay, huli kan makosog na pag-uuran dara kan Bagyong Kristine. Pira sa mga nag-ebakwar an pamilya Orozco kan Barangay Maninila. Istorya ni Salve, nagdesisyon na an saindang pamilya na mag-iba na sa rescue team kan LGU Guinobatan, huli ta handal na sinda sa kusog kan pigbabagsak na uran kan Bagyong Kristine, na posibleng magkausa nin pagbabaha na delikadong marahay orog pa ta nasa pamitisan sinda kan Bulkan Mayon.
Barangay Manila po kaya, sir, napapagitnaan siya, sir, ng dalawang gully. So, kami po talagang barangay, kina suma katabi man po namin, sir, na barangay, tig-evacuate po talaga. Ta so, aloy na panahon na, sir, na pirmi man talaga kami tig-evacuate. Ta delikado po ngani sa lugar namin.
Pigbalyo an mga apektadong pamilya sa Guinobatan Community College sa Barangay Mauraro. Presente sa pagtaong akudir sa mga bakwit si Guinobatan Vice Mayor Ann Gemma Ongjoco na naghatag nin mainit na lugaw para sa mga apektadong pamilya. Padagos man daa sindang nakikipagkoordinar sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ngani matawan nin relief goods an mga bakwit.
Ang bagyo naman kasi baga po, mga ano lang, mga overnight lang, then pwede na mag-uli. Pero yun nga, ang base sa experience, dapat po ano tayo, mahintay tayo ng ano, advisory from APSEMO kung safe and ano na po sila, safe na makauwi for tomorrow. So better po na didi sinda mag-overnight para at least po zero casualty tayo.
Mientras tanto, basado sa datos kan Office of Civil Defense Bicol, alas 12 kasubagong ugto, total na 1,917 pamilya o 2,354 indibidwal an apektado na kan Bagyong Kristine. 195 pamilya o 740 indibidwal an pig-ebakwar sa Camarines Sur, Masbate, Catanduanes, Camarines Norte, asin Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.